Ito ang update sa ating garden. Ayan, ito ang ating beans. Ang dami ng bulaklak, no? Lalaki na rin ang ating spinach. Lettuce. Ayan. Another spinach. Ang bok choy. Ayan. Bulaklak na tong ano natin. So, mag-harvest tayo ngayon ng bok choy. Ko alam may kumaka kumakain na, oh. Daming butas. Ano kaya yung kumakain dito? Ang laki na nito. Lamig ang hangin na naman. Ayan, ito na muna. Ito muna ang ating harvest. Okay na yan. Ito may gulay. Ah. Harvest din tayo na lettuce. Ayan, lettuce natin. Pang sa salad natin. Diba? Mm. Ganyan lang mag-harvest. O, diba? Ah, nang lalaki. Ko pa tayo isa. This one. Looks big. Mm.
Apple.
Ang lalaki na, no? Oh, so big na. Spinach.
Spicy.
Oh, diba? Laki ng ating spinach. Kaya harvest na natin. Ayan, maganda talaga pag may tanim, may aanihin.
Don't
Anuhan lang natin. Talbosan lang natin, guys.
This white plant. This white plant. With some white skin.
Guys. Ayan. Ito yung harvest natin.
Goodbye.